Dito po sa mundo ng cryptocurrency, may mga project na tumatagal, hindi lang dahil sa technology, kundi dahil sa matinding suporta ng kanilang community. Isa po sa mga pinakamatinding halimbawa nito ay si XRP. Kamakailan, isang kilalang billionaire na si Mike Novogratz ang nagpahayag ng paghanga sa XRP Army at ikinumpara ang kanilang katapatan sa matibay na fanbase ni Bitcoin. Ngayon ay aalamin natin kung bakit nga ba napakalakas ng loyalty ng XRP Army at paano po ito nakakaapekto sa market. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang ating nakikita po rito ay ang kilalang billionaire na si Ginoong Mike Novogratz. At simulan po natin sa unang katanungan kung bakit po hinangaan niya ang XRP Army. Ayan, ayon po kay Mike Novogratz, kamangha-mangha ang katatagan at katapatan ng XRP Army. Ikinumpara po niya ang kanilang suporta sa dedikasyon ng mga taga-suporta ni Bitcoin. Para kay Mike, bihira po ang ganitong klase ng commitment sa crypto industry at nakikita niya ito bilang isang dahilan kung bakit matibay ang posisyon ni XRP sa market. Ang ganitong klase ng public praise mula sa isang respected na personalidad ay maaari pong magbigay ng dagdag na confidence sa mga investors. Kaya posibleng magdulot ng short-term price boost para kay XRP. Ano naman po ang paliwanag sa matagal na survival ni XRP? Sa isa pong interview ay tinanong si Mike, tinanong po ni Natalie Brunell kung bakit nananatiling matatag si XRP sa kabila ng mga pagsubok. Yan. At ayon po kay Brunell ay malaki ang papel ng matinding marketing at malaking pondo. Naniniwala po siya na nagmula ang pondong ito mula sa token sales at saka initial coin offering. Kapag may sapat po na pondo ang isang project, mas kaya nitong pondohan ang marketing at development na mahalaga para manatili sa mata ng publiko at sa market ranking. Ngayon ay bakit po mahalaga ang community sa crypto?
Ipinaliwanag po ni Mike na ang mundo ng crypto ay parang isang tribo kung saan nabubuhay ang mga tao sa shared belief at saka identity. Halimbawa, ipinakita po niya ang kanyang sariling tattoos ng Bitcoin at saka Terra Luna bilang simbolo ng personal na koneksyon sa kanyang crypto communities. Para sa kanya, hindi lang technology ang nagpapatibay sa isang coin, kundi ang passion ng mga taong nasa likod nito. Yan, para po sa mga baguhan, ang malakas na community support ay maaari pong magbigay ng stability sa presyo dahil maraming holders ang nananatiling loyal kahit bumababa ang market. Ano naman po ang nagbago sa pananaw ni Novogratz tungkol sa crypto? Ayan, dati ay naniniwala po si Mike na si Bitcoin lamang ang digital gold at kailangan ng ibang crypto na patunayan ang kanilang real-world utility para magkaroon ng value. Pero kalaunan, napagtanto po niyang ang tunay na driver ng crypto ay ang global breakdown of trust na nagsimula matapos ang 2008 financial crisis nang lumabas ang Bitcoin white paper. Ang ganitong realization mula sa isang influential figure ay pwede pong magbigay ng mas positibong pananaw sa altcoins tulad ng XRP na magpapataas sa interes ng mga investors. Ngayon ay paano naman po pinapatibay ni Brad Garlinghouse at John Deaton ang XRP Army? Pinuri po ni Mike si Ripple CEO Brad Garlinghouse sa pagtatayo ng matatag na followers ni XRP. Binanggit din niya si John Deaton na walang unang koneksyon sa Ripple pero lumaban para sa XRP holders sa korte laban sa SEC at halos araw-araw nagpo-post online para sa kanilang laban. Ang ganitong dedikasyon ang nagbibigay ng lakas sa isang community tulad ng XRP Army. Kaya ang ganitong uri ng leadership at legal defense ay nagbibigay proteksyon sa reputasyon ng coin na maaring magpataas sa investor confidence at market value. Bakit naman po mahalaga ang community loyalty sa survival ng crypto?
Ayan. Ayon po kay Mike, iba-iba ang crypto sa traditional stocks dahil dito. Ayan, ibang-iba po ang crypto sa stocks. Mahalaga ang community loyalty. Ikinumpara po niya ang XRP supporters sa fan bases ng Tesla at saka Palantir. Para sa kanya, nawawala na ang tiwala ng tao sa traditional systems, kaya lumalakas na po ang koneksyon ng mga tao sa crypto communities. Kung patuloy po na lumalakas ang distrust sa traditional systems, mas dadami po ang lalapit sa crypto gaya ng kay XRP na posibleng magresulta sa long-term growth. Ngayon, bilang panghuling katanungan ay ano po ang pagbabago sa pananaw ni Mike kay XRP sa nakalipas na taon? 2 taon na po ang nakalipas mula nang sabihin ni Mike na duda siya sa staying power ng XRP at sa kontrol ng Ripple sa malaking bahagi ng supply nito. Ngayon, inaamin niyang nagkamali po siya at ang dedikasyon ng XRP Army ang nagpabago sa kanyang isip. Noong nakaraang taon, matapos po ang pagtaas ng presyo ng XRP, pagkatapos ng pagkapanalo ni Donald Trump sa eleksyon, muli po niyang kinilala ang lakas ng community nito. Yan, ang pag-amin ng dating kritiko na siya ay nagkamali ay isang malaking confidence booster para sa mga investors at maaari pong magpataas ng demand para kay XRP. Yan, bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na si XRP ay hindi lamang po basta coin, kundi isang simbolo ng matibay na community loyalty dito sa mundo ng crypto. Ang patuloy po na suporta mula sa XRP Army, pati na ang pagkilala ng mga bigating personalidad gaya ni Mike Novogratz ay nagbubukas po ng mas malaking posibilidad para sa mas matagal at matatag na future or hinaharap na XRP. Kung magpapatuloy po ang ganitong klase ng dedikasyon, mahihirapan po ang kahit sinong market challenge na pabagsakin siya. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.